Well, Brad Ted, Biyernes na naman, ano, araw na paborito mo to. Lagi mo itong inaabangan at uh, gusto ko lang pong encourage yung ating mga uring manggagawa. At hindi lang po yan dahil Biyernes, ito po ay panahon para, alam niyo yan, look forward po sa weekend. Pero wag natin kalimutan maging blessing pa rin sa workplace. Maaring taxi driver ka, maaring uh, isa kang uh, inhinyero, ano man ang posisyon mo. Or maybe housewife. Naku, yan ang pinakamagandang uh, calling, kumbaga. So, ang goal ko lang po ngayong araw na to, kahit Biyernes pa yan, maging uh, patuloy tayo maging blessing sa ating pong mga taong nasa paligid natin. Sabi po sa Mateo five sixteen, pagliwanagin ninyo ang inyong ilaw sa mga tao upang makita nila ang mabubuting gawa ninyo at papurihan nila ang inyong Ama na nasa langit. Sabi po rito, be the light, kung saan daw po man tayo nilagay, nilagay ng Diyos. Alam niyo po, wala nagsisindi ng ilaw, let's say, noong unang panahon sinulat to, no? Wala nagsisindi ng kandila, tapos ilalagay mo sa ilalim ng kama. Ang weird naman nun, di wala rin nalinawan, tama? Nilalagay po ito kung saan sa lugar na mataas at may maximum impact, kumbaga, yung liwanag sa mga taong nasa paligid. Ganon din daw po ang mga taong may relasyon sa Diyos. Ang ating workplace ay isang mission field. Kahit saan ka po dinala, ikaw po na taxi driver ngayon, ikaw ay isang ngayong misyonaryo dyan sa taong nakikinig o nasa pasahero mo ngayon. Kung paano natin tratuhin, kung empleyado ka, ang ating you know, mga katrabaho. Kung ikaw naman po ay uh, may-ari ng kumpanya, paano mo tratuhin yung inyong mga empleyado? Pagbabayad ng tamang sweldo, paghulog ng kanilang mga benepisyo. Yan po ay isang uh, way para maging uh, ilaw daw po when we do good works, when we do everything with character, like kung sinasabi rito, and competence. Kung ikaw po ay naghahanap buhay, lagi pong dalawang uh, ingredients po yan ng mabuting empleyado. May character ka, integridad, at ikaw din po ay magaling sa iyong trabaho. Excellent ka po pagka ini-execute mo to. Kaya ito ngayon ang tanong ko, ikaw ba ay nagiging isang liwanag sa iyong uh, trabaho or hindi <laughs> nakikita yung, yung liwanag mo? Okay, nagtatago ka, gumagawa ka ng mga masama, illegal. Kaya pag masama, illegal, immoral, nagtatago yung mga yan eh. Kaya ini-expose nga nitong uh, mga kasamahan ko dito eh. So bakit tayo magliliwanag? Hindi para tayo sumikat, hindi para tumaas yung sweldo, siguro byproduct na lang yon, kundi para papurihan daw po ang ating Ama sa langit. Tama po ba? Pag tayo'y magandang ehemplo sa trabaho, ang nagiging tendency po, alam mo, bilib ako sa'yo. Bakit hindi mo to ginano? Ba't hindi ka nagnakaw? Bakit tama yung resibong nire-reimburse mo? Ah, hindi, may takot kasi ako sa Diyos. Kaya ako'y nagliliwanag bilang empleyado, bilang housewife, bilang taxi driver, ano man po ang trabaho natin. Ulitin ko po, Mateo five sixteen, pagliwanagin ninyo ang inyong ilaw sa mga tao upang makita nila ang mabubuting gawa ninyo at pupurihin nila ang inyong Ama na nasa langit. Tayo po'y magdasal. Panginoon, salamat po sa oportunidad na binigay niyo sa amin na magkaroon ng uh, lakas upang maghanap buhay, magtrabaho, or, or sa mga ha, nasa bahay po, mga mami at nanay na nagsisilbi sa kanilang pamilya. Lord, bigyan niyo po sila ng lakas at maging consistent, Lord, in doing good works, in showing, Lord, uh, uh, honor, respect sa mga tao na sa paligid namin. Salamat po sa character and competence na dapat namin maging uh, uh, gabay sa aming paghahanap buhay at pagkatrabaho. Salamat, Lord, sa inyong uh, pagkakataon na binigay sa amin ngayon na makarinig ng salita ng Diyos sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.